May pagkakataon talaga na gustong-gusto mo kumain ng lugaw ngunit wala kang idea kung saan ka kakain. Siyempre yung kakainan natin dapat yung masarap na at kalidad ang lasa. Kaya nga binalikan ko na lang ang aking dati kong kinainan. Kaya umorder na lang ako ng goto tokwa baboy, toge at itlog. Atay at balunan ng manok ang aking pinalagay para mas malasa. Unang tikim pa lang, panalo na. Mas lalo pa nilang pinasarap ang kanilang lugaw. At ngayon nga ay available na ang toge. Hindi natin ito pinalagpas. Guys, malaki nga pala ang kanilang toge. Hindi ka na dito lugi dahil ito'y mataba at siksik sa gulay. At masarap din ang kanilang suka. Nasawsawan sa toge at tokwa't baboy. Madami pa din po ang laman ng lugaw at tatanungin ka rin nila kung gusto mo ng dugo. Madami talagang kumakain sa lugawan na ito. Bukod sa masarap na, kaya-kaya mo ang presyo. Isinama ko na nga din pala si JT, Vince at saka si Mama. Maluwag nga pala ang kanilang kainan, guys. At meron din silang parking. Ito yung lugawan na binabalik-balikan ng karamihan. Located at Purok 4, Palapat, Hagonoy, Bulacan. Ito ay ang Lugawan ni Ate.